So, galing tayo ngayon doon sa Bangiad, Velasquez, ano? Stack up ang traffic. Alam ko na kaya ang ginawa ko, dumaan ako doon sa Bangiad, diretso yung sa may floodway, dire-diretso dito. Lumabas ako dito sa KFC at napakaganda ng ano, paglampas ng Bangiad, okay na, napakaganda, dire-diretso. Nga lang pagdating dito, makikita nyo po ito, hanggang ano na to, sa may Binangonan na. So, ayan, nga lang dito sa ano kasi sa hapon, hindi po pinapadaanan dito. Sa umaga lang dito pinapadaanan dito sa dito. Ayan, one way po yan. Hindi natin alam. Siguro, ewan ko kung baka ano sila ng magpadaan sila dyan para makatulong sa traffic. Grabe, hanggang stuck up po yung pagdating ko doon sa may Bangiad, Velasquez, Manila East Road. So ayan ang ano. So sa mga dadaan ho dito sa ano, sa Taytay hanggang Angono, talagang lahat po medyo matindi ang traffic. Kailangan magbaon tayo ng pasensya. So ayan po. Pupunta tayo doon ngayon sa unahan kasi pauwi na po ako. Kailang sinadya natin na gawa ng makita ang sitwasyon kung hanggang dito sa Angono. Hanggang dito nga po sa Angono talagang sir, hanggang ano ba? Hanggang sa may ano ba? Pag-asa, hindi naman. Diyan lang sa highway.
Ano,
Sa highway lang. Sa may SM. Ayun, hanggang lang sa may SM pala. Pero ito po ha, ay shoutout natin ang cause ng traffic dahil sa Hamaka Grand Parade ano, mula kanina. Although galing tayo doon, natapos na. Pero ito pa rin, matindi. Ang inaano lang natin, mukhang wala tayong nakitang traffic enforcer na dito tulad no, na marami. Kaya tumawag tayo sa deputy ng enforcer sa Taytay. So yan po ang sitwasyon ng traffic na nagmumula doon sa Taytay pagkatapos pa rin ng Hamaka Grand Parade. Pero ito pa rin, stack up po. Alam, halos hindi gumagalaw ang mga sasakyan. Ito man ang gagaling ng Binangonan, Angono. Tsaka yung dinaanan natin doon sa Velasquez, sa may Velasquez, talagang stack up din. Hindi po makakilos, makagalaw ang mga sasakyan. Yung mga lumalabas sa motorsiklong yan, yan yung pinanggalingan natin sa may Bangiad. So patapos doon sa may Bangiad, wow, ang galing, ang ganda na ng daanan. Sana pwedeng ang daanan yun eh.
Subukan natin tumawag sa enforcer dito or kay Mayor Vice Jerry Calderon. Kaya po ang sitwasyon dito, no? Mula sa Taytay, grabe ang traffic, talagang stuck up, hindi gumagalaw. Ayan na po ang mga nagbabalik. Anyway, tapos na po yung parada. Kaya siguro konting haba pa ng pasensya.